Ang kasaysayan ng sasakyan ay nagsimula noong katapusan ng ika-18 siglo sa pag-imbento ng mga unang sasakyang pinapagana ng singaw. Ngunit ito ay sa kalagitnaan ng ika-19 na siglo na ang unang mga prototype na may panloob na mga makina ng pagkasunog ay nagsimulang lumitaw, mas magaan at mas mahusay. Noong 1886, nag-file si Carl Benz ng patent para sa unang sasakyan sa kasaysayan, ang Benz Patent Motorwagen. Ang sasakyang ito na may tatlong gulong, na pinalakas ng isang makina ng gasolina, ay minarkahan ang simula ng isang bagong panahon ng kadaliang kumilos. Di nagtagal pagkatapos, ang iba pang mga pioneer tulad ni Gottlieb Daimler at Wilhelm Maybach ay nagpakita ng kanilang sariling mga modelo, kaya pinagsama ang industriya ng sasakyan. Ang 1920 at 1930 ay isang ginintuang panahon para sa industriya ng sasakyan, na may makinis na mga disenyo at teknolohikal na mga inobasyon tulad ng hydraulic brakes at independent suspension. Ang mga sasakyan ay naging simbolo ng katayuan at kapangyarihan sa pagbili. Ang ikalawang digmaang pandaigdig ay naantala ang produksyon ng sasakyang sibilyan, ngunit ang industriya ay mabilis na nakabawi pagkatapos ng salungatan na hinimok ng lumalaking demand para sa mga sasakyan. Ang mga bagong materyales at teknolohiya ay binuo, tulad ng mga self-supporting body at mas malalakas na makina. Noong 1960, ang mga American muscle car at European sports car ay naging mga ikon ng pop culture na kilala sa kanilang kapangyarihan at agresibong disenyo. Pinilit ng krisis sa langis noong 1973 ang industriya na maghanap ng mas mahusay na mga alternatibo na humahantong sa pagbuo ng mas maliliit na makina at mas aerodynamic na sasakyan. Simula noong 1980, nagsimulang gumanap ang electronics ng lalong mahalagang papel sa mga sasakyan, kasama ang pagdaragdag ng mga sistema ng pamamahala ng engine, airbag, at iba pang mga tampok sa kaligtasan. Sa ika-21 siglo, ang industriya ng automotive ay sumailalim sa isang radikal na pagbabago na hinimok ng teknolohiya at mga alalahanin sa kapaligiran. Ang mga hybrid, electric at autonomous na mga kotse ay nagiging mas karaniwan at ang pagkakakonekta ay naging isang mahalagang tampok. Ang kinabukasan ng sasakyan ay hindi tiyak, ngunit ito ay inaasahang patuloy na mag-evolve patungo sa mas matalino, mas napapanatiling at mas konektadong mga sasakyan. Ang autonomous na pagmamaneho, artificial intelligence at advanced na materyales ay ilan sa mga uso na tutukuyin ang direksyon ng industriya sa mga darating na dekada.